Bali yan mga boss, ito yung floor mounted na aircon na assignment namin ngayong araw mga boss. Bali ano to, 3 tonner na Samsung inverter. <clears throat> May leak siya mga boss, leak ang issue niya. Kaya dismantle namin siya ngayon mga boss. Ngayon habang piniprepare namin yung mga gamit para sa leak test, kakalasin ko itong mga accessories niya, yung mga fan motor niya, tsaka yung mga cover, para malinis na rin mga boss, para isang galawan lang. Babalutan ko na rin ito ng bago. Dismantle ko yung balot ng polyethylene. Babalot natin ng bago yung mga boss.
We make the streets louder.
Ito yung fan motor niya mga boss. Bali tatlo yan. Didismantle ko lahat yan mga boss para isang hugasan lang yan. I-cleaning natin yan mga boss habang nililigtas yung unit. Bali ang issue ng aircon mga boss, leak. 2 araw lang nawala siya ng lamig. Totally sarado yung gauge mga boss. May leak talaga to. Kaya stay tuned lang mga boss. Para bawiin natin yan. Bali yan mga boss. Ito yung mga accessories niya. Yung pan motor niya mga boss. Kinalas ko isa-isa para individual malinis talaga. So ito yung mga edges niya mga boss. Ang ano na mga boss, handa na lang para sa pagbalik, meron pa rin. Eh, pero sa may marking naman ako mga boss, okay na ako. Ayun, masyado siyang magasa. Para habang leak sa trabaho gagawin, sasabay na yung mga boss, masyado siyang ano. Ayun. Madumi masyado yun mga boss. Okay. Kakasin ko yung mga boss, sabay sa linis natin. Bali yan mga boss, sa lobby yan. Floor mounted yung type of AC siya mga boss. Inverter mga boss, Samsung inverter. Ito yung evaporator niya mga boss, nililigtas namin ngayon to. Possibly, andito ang leak. O kaya sa connection niya. O kaya sa outdoor unit niya mga boss. Balik yung outdoor unit niya sa labas. Yan mga boss, ito, yung outdoor unit niya. Yan, yung namumutang isang malaking outdoor yan. Yan, yung outdoor unit niya mga boss. Bali, bumaba yung tubig niya dito, yan. Papunta lobby mga boss. Kaya stay tuned lang mga boss, sa trabaho gagawin ngayon. Leak test, mag-leak test kami. Possibly sa outdoor problema, o kaya sa tubing niya. Pwede naman doon sa indoor unit niya mga boss, yung dito sa indoor unit niya mga boss, yan yung evaporator niya. Stay tuned mga boss, sa trabaho gagawin na leak test, tsaka cleaning mga boss. Yan, bali yan mga boss, accessories niya. Napakasalimuot mga boss. Bali, marking lang natin mga boss para sa pagbalik, okay tayo, wala tayong maging problema. Ready ko lang yung pressure washer mga boss, cleaning natin to.
Habang si Master mga boss, nire-ready na tong evaporator niya para sa leak test mga boss. Stay tuned mga boss. Kasama natin yan si ano, si Andy LTV. <laughs> Mga boss. Pare mga boss. Sa pag-cleaning pa ng mga accessories niya, talagang take time mga boss. Mga masyadong mga makalimutan mga cover ng fan motor niya. Kasi yan, individual fan motor kasi mga boss. Hindi tulad ng ibang floor mounted na mga boss. Talaga isa lang yung fan motor niya. Ito talagang take time mga boss. Pag-cleaning pa lang. Yan ang nakalimutan ko mga boss. Yung motor ng Samsung na yun. Sa lamig, maganda maganda sa lamig mga boss. Talagang hanggang second floor, napalamig na yung building mga boss. Mula ground. Hanggang second floor mga boss, napalamig na. Okay siya. Pero talagang kakalasan, yung fittings, marami mga boss. Marami kalasin. Ito mga boss, update ko kayo mamaya. Cleaning muna tayo. Mamaya, sa delete ko sa akin unit mga boss. Ginamit namin itong linis para isang galaw lang. Bali yan mga boss, may spare kami rito isang outdoor unit ng Kolin mga boss. Bali ano to, non-inverter mga boss. Bali, <clears throat> kukunin ko to mga boss. Ito, yung parang pinaka-condenser fence niya mga boss. Yan ang ipapalit natin dun sa Samsung na aluminum fence, yung may butas. Siya i-replace natin mga boss. Yung aircon sa lobby. 3 tonner sila parehas mga boss, kaya kalasin na natin to mga boss. Ito lang kukunin ko dyan, yung fence niya lang. I-replace ko sa aluminum fence. Yan mga boss. Yan yung condenser na kukunin natin ito. Para ilipat natin ito sa aluminum fence na may butas sa lobby mga boss. Inverter yun mga boss ha. Inverter yung aircon na yun. Kukonverta natin ng galing sa non-inverter na condenser mga boss. Ang advantage mga boss kasi copper to, aluminum yun dun eh. Kaya yung mabutas siya talagang malaking ano, damage. Kalasin natin siya mga boss.
Okay, bali mga boss, baklas na yung ano. Yan, ang kailangan ko dyan, yung condenser niya mga boss. Ito ba? Hindi, sama yan, sama. Sama yan, oh. Ano ba? Bali mga boss, ito lang kailangan ko dyan, itong condenser na to. Ito yung papalit namin doon sa <clears throat> aircon sa lobby mga boss. Yung may butas. Aluminum kasi yun eh. Ito, copper to mga boss yan. Kaya, sure na mas matibay ito. Bali mga boss, ang mangyari, inverter yung unit ko sa lobby. Kukonvert ko siya ng condenser galing sa non-inverter mga boss. Ang advantage niya, copper yan mga boss. Stay tuned mga boss. Kakabit natin yan dun. Kukonvert natin. Ito mga to. Condemn na yan. <clears throat> Bali yan mga boss. Ito yung aluminum na condenser na may leak mga boss. Galing sa Samsung. Yan yung binaba namin. Ito yung i-replace natin mga boss. Galing sa Kolin. Copper siya mga boss. Yan. Yung kinalas natin kanina. Na dalawang layer siya mga boss. Itong isa aluminum. Ayan. Kaya pag nagka-problema yung aluminum mga boss, napakahirap niya masyadong ano, i-sealed eh. Kaya ito mga boss, re-replace natin siya ng copper. Galing sa Kolin mga boss. Inverter yung pinanggalingan ng mga boss. Ito non-inverter, okay lang yan. I-replace natin yan mga boss. Stay tuned lang kayo. Papalit natin yan. Bali mga boss, ito yung ano yung condenser ng aircon sa lobby na aluminum. Yung may tama, ito yung tama niya. Yan mga boss. Yan yung tama niya. Eh, napakahirap talaga hinangin. Kaya yung kinuha nating condenser to sa kabilang bodega ni boss, ito yun. Nung unang dumating to rito mga boss, ano yan, matangkad siya. Mataas siya ng ganito kataas dito mga boss. Siguro mga dos. Kaya ang ginawa namin ni Master, binawasan namin ng dalawang balik. Kaya naging magkasing height na lang sila.
Tapos yan. Tapos bali na leak test na rin namin siya. Lahat ng connection niya, okay na. Kaya for deployment na ito mga boss, i-install na lang namin yan. Bali, pinanggalingan ito mga boss, inverter. Ito, galing sa non-inverter na same 3 tonner sila parehas mga boss. Kaya i-convert namin siya sa dating aluminum, kakasa namin siya ng copper mga boss. Bali mga boss, bago namin siya ikabit, winashing na rin namin siya para talagang in good condition siya mga boss bago ikabit. Bali, yan mga boss ha. <clears throat> Tatrabahuin na namin yung outdoor ngayon mga boss. Nahinang na pala ni Master yung condenser na ginawa namin kahapon mga boss. Kaya ngayon, ililigtas na namin siya. Pagka nag-success mga boss, kakarga na natin yan. Bali yan yung outdoor ng Salabi mga boss. <clears throat> Bali mga boss, nailapat na pala ni Master yung ano, yung condenser na in-improvise namin galing sa Kulin. Yan mga boss ha, sinalpak namin dito. Ililigtas lang namin mga boss, tapos vacuumin. Kakarga na kami mga boss. Sana mag-success mga boss. Ayan, improvise namin na condenser na galing kay Colin, sinalpak namin kay Samsung mga boss. Mataas. Mataas yung kinalalagyan namin mga boss. Kaya, ayan yung brand niya mga boss, oh. Samsung na inverter mga boss. Itong condenser na to galing sa Colin na non-inverter. Pareho silang 3 tonner mga boss.
Ito yung binawasan namin, oh. Kasi matangkad siya eh. Ito kataas yan, oh. Yan. Bali, nagli-leak test na kami kay mga boss. Pag success na yung leak test namin, okay na po tayo mag-proceed sa vacuum tsaka charging na po tayo mga boss. Improvise condenser para sa AC ng lobby mga boss. Bale yan mga boss, inassemble ko na tong indoor niya.
Na ilang araw.
Habang nagba-vacuum kami sa labas mga boss, ibabalikan natin to.
Hindi, sa June na ipasok na ba yung araw? Tulo lang ka adlaw kay June 10 man yung event, effective. Tapos cut off is 30.
Yan mga boss, sa outdoor tayo mga boss. Bali, katapos na namin mag-vacuum, charging na tayo mga boss.
June 11. 11.
Bali yan mga boss, mag-initial charge na kami, tapos matapos na namin mag-vacuum mga boss. Proceed na kami sa initial charge. Tapos dire-diretsong charge niya ito mga boss. Papantry lang namin mga unit. Ang <laughs> unit, mga unit. Pagkatapos mag-initial charge mga boss. Initial charge na muna tayo. Bale yan diskarte mga boss ha. Dahil sa inverter tong unit ito mga boss. Dito tayo sa low side nag-vacuum ko kanina. Papasukan lang muna ng pressure mga boss. Para paglipat ng gauge <clears throat> sa high side niya mga boss, hindi siya pasukin ng hangin, may pressure na panulak mga boss. Ililipat kasi yung hose niyan eh. Hindi na tayo mag-aarga sa pula. Stay tuned lang mga boss. Bali yan mga boss, nailipat na namin sa high side. Ayan na, may standing siyang 100 mga boss. Bababa pa yan dahil bubuhayin ko na yung unit sa baba mga boss. Tsaka tayo magpuproceed ng dire-diretsong karga na mga boss. Stay tuned. Yan, bali mga boss, bubuksan na natin. Angat na natin yung breaker para mag-proceed na yung charging mga boss. Bali yan mga boss, working na si indoor mga boss. Nagkakarga na rin yung kasama ko sa taas. Baba natin. Yan mga boss, sa ganyang status, magtutuloy na yung kasama ko sa labas mag-charging. Bali yan mga boss. Proceeding na yung charging natin. Umaandar na rin yung outdoor natin mga boss.
Habang ongoing yung charging natin mga boss, mamonitor ko indoor sa labas, ay sa baba. Ano to mga boss, tinatawag na ano, 2 in 1. Isang YT tsaka isang reel. Eh si reel mga boss. <laughs> Stay tuned mga boss, ha, sa baba tayo sa monitor ng indoor. Bali patapos na rin tayo mga boss. Ang trabaho nangyari, <clears throat> leak test nung una, lumabas, conversion ng ano, condenser mga boss. Yung aluminum condenser niya may butas, hirap na para hinangin. Kinonvert namin tong galing sa kulin. Balikan nyo lang yung video mga boss, makikita nyo kung paano yung step by step na ginawa namin paraan para mapagana ulit yung unit ito mga boss. Kasi kung talagang gagastusan ni boss to, <clears throat> malaki-laki yan mga boss. Napakamahal. Stay tuned lang mga boss, bali patapos na rin tayo. Ayan, Samsung na 3 tonner na inverter, kinonvert natin ng condenser ng kulin na non-inverter mga boss. Yan mga boss, bali okay na. Okay na tayo mga boss. Lamig na yung binubuga ni unit mga boss. <clears throat> Sundan nyo lang yung video simula-simula mga boss hanggang sa paano yung prosesong ginawa namin dito ni Master. Paano namin sinolve yan, tapos paano namin ginawa ng paraan. Yun lang mga boss, hanggang sa muli. Ingat tayo palagi mga boss. God bless sa atin lahat.
Si nanay, may dalang